Baka po pinapayagan na na ang tao ay maging Diyos.
Eh, sila may sabi nun. Pero yan pang sabi ng Diyos. Basahin po natin dito sa Ezekiel twenty-eight. Ang talata po ay dos. Ganito po ang itinuturo ng banal na kasulatan. Ito po, anak ng tao, sabihin mo sa prinsipe na sa Tiro, ganitong sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmataas at iyong sinabi, ako'y Diyos. Ako'y nauupo sa upuan ng Diyos sa gitna ng mga dagat. Gayunman, ikaw ay tao at hindi Diyos. Bagaman iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos. Ito sabi ng Diyos sa tao, kahit sino pong tao. Ang sabi ng Diyos sa tao, ikaw ay tao at hindi Diyos. Eh sabi ni Kristo, ako'y tao. Eh yung mismong katibayan na hindi po siya Diyos.